So what's up mga ka-brothers? So ngayon mga ka-brothers, may panibago naman tayong video ngayon mga ka-brothers, no? So nandito po tayo ngayon sa ano, uh, project ng E I. So nasa ano kami, uh, perimeter roof deck. So yan, no, uh, kasama ko si Agaw Lugas. So ngayon mga ka-brothers ay nagbubuhos po kami ngayon, no? Uh, nandito sa areang uh, Zone Zone three, uh, Zone two B. Yan. So yan, no, ay isa pong kasama natin dito sa uh, concreting. So pasensya na mga ka-brothers kasi ano, uh, madilim talaga dito kasi uh, magdamag yung trabaho namin ngayon dito, no. Yan, yung iba pa nakapahinga pa mga ka-brothers kasi uh, naghintay kami ng mixer. Yung mixer naman mga ka-brothers ay matagal dumating dito sa site kaya nakapag-relax talaga kami nga dito mga ka-brothers, no. So yan, ito po yung aming binubuhusan ngayon, no. So yan po si Bogart. Andun po yung kasama natin sa uh, dulo. Si ito po si Agaw Buko. Yan, no, uh, madilim dito mga brothers. Uh, nandito kami sa ibaba ng uh, crane. Uh, hangin. So itong uh, project na to mga brothers ay ano, uh, update natin to mga brothers, no. Uh, nasa twenty-five na tayo na palapag mga brothers. So malapit na tong mag topping off. So ngayong ano, uh, taon na to ay siguradong talagang mag topping off na to mga brothers. So yan mga brothers, ay pasensya na kayo dahil ay minsan lang tayo makapag-upload sa ating uh, channel kasi sobrang busy talaga tayo mga brothers, no. So so hanggang dito na lang mga brothers yung video natin ngayon, no. So hanggang sa sunod nating video mga brothers, no. So bye bye mga brothers.